At katapos niyang kumain, humapon siya doon sa ano, bangka. Hello, magandang umaga. Punta na naman tayo, magpalaot na naman tayo. Bago lang ako nakaahon galing sa dagat, na kay nanguha ako ng pampain namin dito lang. Nagsudsod ako. At mayroon na tayong pampain. Magpapalaot na tayo. Ito, maalon na, umaga. Umagang umaga. Oh. Alon na. Pero di masyado. Okay lang ito. At dito lang muna guys, kasi mag-ano pa ako sa mga tali namin sa bangka. Mag-ayos pa ako. At sana subaybayan ninyo ako palagi guys. Kaparte ko na kayong lahat sa buhay namin dito sa dagat. Maraming salamat sa inyong lahat. At sana darating ang panahon na magka-personalan tayo pagkita susunod na mga araw. Kasi kahit hindi ko kayo kilala, mahal, mahal ko kayong lahat dahil sa inyong pag-suporta palagi araw-araw sa amin, aming mga videos, aming mga content. At maraming salamat sa inyo. Mahal ko kayong lahat guys. Bye-bye sa inyong lahat. Magpapalaot na tayo. Mamaya na lang ulit guys. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang umaga guys. Dito na tayo guys. Dito lumipat kami dito sa may bahura banda guys kasi maalon doon sa payaw natin.
Malakas ang hangin doon. At malalaki ang alon. Dito, malapit lang sa tabi. May banda bahura tayo ngayon sa pwestuhanan natin. At dito tayo mangnagat kasi hindi malaki ang alon dito. Doon sa may payaw natin, malakas ang hangin doon. At saka malalaki ang mga alon dito. Okay-okay lang dito. Hindi malaki ang alon. Kahit mahangin pa, at hindi naman malakas ang alon dito. Dito lang muna tayo. <clears throat> Kahit minsan lang dito. Ano, may nadawi na kami na ano dito. Ganito mga dalagang bukid. Ilang piraso pa lang kasi bago lang kami dito. Pagdating pa lang namin. Ito guys, oh, dalagang bukid. Ito, oh. Okay, okay na ito dito guys. Mabuti kung hindi mahinto ang pagdawi upang makaipon tayo. Malakas ang hangin guys, oh. Mabuti na lang dito, oh, hindi malaki ang mga alon. Kasi malapit lang dito sa tabi. Doon sa may harong natin, malakas ang hangin, malaki ang mga alon doon. Kaya lumipat kami dito. Dito lang muna tayo manghuli ng isda. Okay lang dito kahit ano, minsan lang. Hanggang maghapon makaipon pa siguro. Kahit minsan lang na padawi. Hindi naka, ano guys, hindi nakasunod sa amin dito ang kaibigan kong ibon. Nandun lang yun sa may harong natin. Kanina pagdating namin doon, wala pa doon. Hindi pa siya dumating. At hanggang pumunta na kami dito, hindi na nakasunod. Saan kaya yon?
Palagi yung manghingi sa amin ng isda. At binigyan ko ng mga maliliit na isda, yung malunok niya. At hanggang na ano na sa amin, na lumapit na sa amin. Kahit ganunin ko sa, ilagay ko dito ang isda, ganon ko lang, kukunin na niya. Lumipad siya, kukunin niya ang isda. Hindi lang ko nakapag-video kahapon. At sige lang, susunod na mga araw siguro. Lagyan ko dito ng isda. Kukunin na lang niya. At katapos niyang kumain, umapon siya doon sa ano, bangka. Dalagang bukid, guys, no? At dito lang muna, guys. Mamaya na lang ulit kami mag-video. Magpa ano na ang isda. Dawi. At maraming salamat sa inyong pagpanood, guys. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw, guys. Anim na pinggan lang lahat kasi malakas ang alon doon sa laot. Malakas ang hangin. At naglalakihan ng mga alon doon kanina. Malakas ang hangin at ito lang ang nakuha natin. Anim na pinggan lang lahat. Halo-halo lang, mga isda sa bahura. Ito, oh. Kunti lang ng nagat kanina, guys, kasi malakas ang hangin kanina. Parang subasko lang palagi, unos. Ngayon lang huminto ang alon, oh, pati hangin. Hindi na maalon. Kanina malakas. At ito lang nakuha natin, guys. Sige guys, bukas na naman ulit. At maraming salamat sa inyo, guys, sa suporta. Bye bye. Ingat kayo palagi.